Hello guys, my name is Joser Paul and guys and uh, ang ako uh, lantaw mong lantaw mong ako Gcash ang Gcash ko ay uh, 39 pesos and guys open ako ng Gcash account lantaw mong lantaw mong ang Gcash account and guys lantaw mong ta Gcash account ang Gcash ko ay 39 pesos and guys guys, madugang ang guys ng 40 pesos ang kong Gcash. And, naka uh, ang taon mga kong apps, ma, guys mabakta guys. Yan, mabakta sa Gcash account ko. And, tumukunta ang place, ang, and guys, ah, uh, lang taon ta games, yan guys. And guys, lang tawunta ang games ko. Paano makash out sa Gcash? and guys, wala yung cash and the cars oh, and guys open na, guys and guys uh, guys ang pera ko ay 60 60 yan guys 60 pesos Ah, 60,000 guys paano guys uh, laro in eh guys mapapain guys guys mapapain ito uh, play mm, guys hindi guys uh, pakot pa ako na guys pa yan super super uh, easy lang guys easy easy lang game see? Eh. Yan, yan. yan. Bak Baka, bak ang mga picture ni Ang pili ng uh, picture. Yan. Yan. Ang toto is sa kaad guys. Kaya yung guys. Uh, para mad, mad madasag sa guys. Yan. Ano to mo yung ano, ang short, ano, short ads. Yan. Exploit, exploit. Ayan, um, ano na. Uh, may yung mga guys. Ano na. Uh, Wait, what, what? Ayan. Super easy na, guys, ng uh, card niya, guys. and guys. Super, super legit na, eh. Kung mapaktan mo. yan. Okay. Anil talu wata aile la ta wata ni aile wata guys, para ma data guys, yan guys, para ma text guys, X yan, ex, text guys, yan, to yah guys na, ga tumintu galang ta nde bons, yan yah es an, ma sa uh, diamond one guys super legit ni guys and super mukhang shot to G cash nako sa lakot na no yan yan guys super legit guys super... ano? yan guys oh yan super legit guys baka oh. takot eh guys baka takot ah yan baka takot lang oh shit i Ad robot guys, print dash ads. And guys, are really gooding. And guys, uh, exclude guys. And guys, and let's only to shoot at both guys from the dash. The dash and. and. Yan guys. Super legit guys ay mo nang uh, laluin mo. And super legit guys. Tapos on guys ah. Para ma-dasek sa mga kasak sa Yan guys. Kung ma-perfect mo tanan. Makakuha -ma diamond guys. Yan. Okay. Pag-edge okay. Yan. Super legit guys. Ano? aldan natatapos na eh para na sige mapopili sa guys sa plan hindi tama ka right shit hindi tebukan guys guys ah na ko ah ah sorry guys sorry sorry guys Hi okay, guys, ayun na. Ano, i-exploit Guys, the just play store kasi yung... Guys, yan. Yan. Yan guys, kita mo guys. Ano, pakita ko guys. Gusto mo guys ma-invite para madugang imok imo coins ang imo balance mo kan sa guys ay oh. i copy mo code tapos i share mo pwede mo share sa Facebook Messenger sa mga friends mo para maka 10,000 diamonds guys ay guys sa so, 10,000 diamonds and guys ipakita ko guys ang mga cash out ko sa GCash guys ay ang cash out noon na guys 2020 2024 ay 2 pesos 5 pesos 5 pesos 5 pesos kuma kuma per kuma kuma perfect mo guys ang uh, diamonds guys yan ko mo ang kung meron ka 50,000, uh, 50, meron 5 pesos. And meron ka ng 200,000, meron ka 20 pesos kung 500,000 may 50,000 ah uh, 50 50 pesos And may laka 2 million may 20,000 ah uh, 20 20 ah uh, 20 may laka 2 million may 200 and may 5 5 kung may laka 5 million may laka 5 500 pesos surplus super super good guys and guys pakita ko guys na i-cash out ko na kasi hindi ko <laughs> makash out 50, na tayo 15 ay 50. kasi ang gcash ko is uh, meron ako gcash account ay uh, meron ako ay 30 39 pesos and guys i-cash out guys ngayon tiyan mo number tago guys kasi dam sa mga hacker o mga ano yung uh, mag-Gcash pa ma, sa mga uh, balanta uh, Ano yung cash out? Okay. 24 hours lang. I-update ko guys. Ah, uh, alam sa Gcash account ko. I-update na. Uh, akong alam sa Gcash account ko. Ang 5 uh, pesos sa Gcash. i guys. Ano guys? Thank you uh, guys sa support. sa akong ng Gcash. Oh, bye na guys. Bye na. Alright. <laughs> Ay guys, ano meron ako na 5, meron ako 5 pesos sa Gcash. And iba ta guys, open ta kong Gcash ako. And open Gcash. Ay guys, open na din kong Gcash iba ta. Yan guys, ang ang 39 pesos meron ako 44 pesos. <laughs> guys, so for get, guys and bakta. And guys, please Please subscriber, like, share, comment my my uh, my YouTube channel thing.